So, hello mga kaibon. So, nandito tayo sa bahay at deadline na bukas nung nagki-claim. So, si Sir Spencer, pa, nabubulol tuloy ako. Si Sir Spencer, hindi na daw niya makukuha yon kasi malayo, kasi taga Lucena pa siya. So, bukas ng gabi, mga kaibon, magla-live ulit ako sa YouTube channel ko. Ipamimigay natin ulit yun, agad-agad. So, ayan mga kaibon, para makasali lang po, follow nyo yung Facebook page ko, Warren Palacpac Kaibon. Yung Facebook ko, Warren Palacpac Mr. Tigasin. At yung YouTube channel ko, Warren Palacpac Kaibon. Yan, nabubulol talaga. Oh. Nabubulol talaga mga kaibon. So, ayan mga kaibon. So, kita-kits tayo bukas ng gabi. Kaya follow na, subscribe na, at hanggang sa muli, paalam.